Ecclesiastes, Kabanatang 7. Ang mabuting pangalan ay maigi kaysa mahalagang unggwento, at ang kaarawan ng kamatayan kaysa kaarawan ng kapanganakan. Maigi ang pasabahay ng tangisan kaysa bahay ng pistahan, sapagkat siyang wakas ng lahat ng mga tao, at ilalagak ng may buhay sa kanyang puso. Kapanglawan ay maigi kaysa pagtawa, sapagkat sa kapanglawan ng muka ay sumasaya ang puso. Ang puso ng pantas ay nasa bahay ng tangisan, ngunit ang puso ng mangmang ay nasa bahay ng kasayahan. Maigi ang makinig ng saway ng pantas kaysa isang tao'y makinig ng awit ng mga mangmang, sapagkat kung paano ang lagitik ng mga tinik sa ilalim ng palyok, gayon ang tawa ng mangmang, ito may walang kabuluhan. Tunay na nagpapamangmang sa pantas ang pagkapighati, at ang suhol ay sumisira ng unawa. Maigi ang wakas ng isang bagay kaysa pasimula niyaon, at ang matiising loob ay maigi kaysa palalong loob. Huwag kang magagalitin sa iyong kalooban, sapagkat ang galit ay nagpapahinga sa sinapupunan ng mga mangmang. Huwag mong sabihin, ano ang kadahilanan na ang mga unang araw ay maigi kaysa mga ito? Sapagkat hindi ka nag-uusisang may katalinuhan tungkol dito. Karunungan ay mabuting gaya ng mana. Oo, lalong marilag sa ganang kanila na nakakakita ng araw, sapagkat ang karunungan ay sanggalang, sa makatuwid bagay gaya ng salapi na sanggalang, ngunit ang karilagan ng kaalaman ay iniingatan ng karunungan ang buhay niya na nagtatangkilik niyaon. Gunitain mo ang gawa ng Diyos, sapagkat sinong makapagtutuwid ng ginawa niyang baluktot? Sa kaarawan ng kaginhawahan ay magalak ka, at sa kaarawan ng kahirapan ay gumunita ka. Oo, ginawa ng Diyos ang isa sa siping ng isa, upang ang tao ay huwag makasumpong ng anumang bagay na mangyayari pagkamatay niya.
Lahat ng tao ay nakita ko sa mga kaarawan ng aking walang kabuluhan. May matuwid na namamatay sa kaniyang katuwiran, at may masama na umahaba ang buhay sa kaniyang masamang gawa. Huwag kang lubhang magpakamatuwid, ni huwag ka mang lubhang magpakapantas. Bakit sisirain mo ang iyong sarili? Huwag kang magpakasamang luba, ni magpakamangmang man. Bakit ka mamamatay bago dumating ang iyong kapanahunan? Mabuti na ikaw ay manghawak dito. Oo, doon man ay huwag mong iurong ang iyong kamay, sapagkat siyang natatakot sa Diyos ay lalayo sa lahat na yaon. Karunungan ay kalakasan sa pantas, na higit kaysa 10 pinuno na nangasa bayan. Tunay na walang matuwid sa lupa, na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Huwag ka rin namang makinig sa lahat ng mga salita na sinasalita. Baka marinig mong sinusumpa ka ng iyong alipin, sapagkat madalas ding nalalaman ng iyong sariling puso na ikaw ay sumumpa rin sa mga iba. Lahat ng ito ay tinikman ko sa karunungan. Aking sinabi, ako'y magiging pantas, ngunit malayo sa akin. Ang nilikha ay malayo at totoong malalim. Sinong makaaabot? Ako'y pumihit at inilagak ang aking puso na umalam at sumiyasat at humanap ng karunungan at ng kadahilanan ng mga bagay, at umalam na ang kasamaan ay kamangmangan, at ang kamangmangan ay kaululan. At nakasumpong ako ng bagay na lalong mapait kaysa kamatayan. Sa makatuwid bagay, ang babae na ang puso ay mga silo at mga bitag, at ang kaniyang mga kamay ay gaya ng mga panali. Ang nalulugod sa Diyos ay tatakas sa kanya, ngunit ang makasalanan ay makukuha niya. Narito, ito'y aking nasumpungan, sabi ng mangangaral, na iniaagapay ang isang bagay sa iba upang matagpuan ang kadahilanan, na hinahanap pa ng aking kaluluwa, ngunit hindi ko nasumpungan. Isang tao sa 1,000 ang aking nasumpungan, ngunit isang babae sa lahat ng mga yaon ay hindi ko nasumpungan. Narito, ito lamang ang aking nasumpungan, na ginawang matuwid ng Diyos ang tao, ngunit nagsihanap sila ng maraming katha.